Hindi ka pa ba nagsasawa? Sino bang bida sa'yo? Sino ba yung pinahahalagahan mo pag magbubukas ka ng cellphone mo? Sino ba yung tinitignan mo rito? Mga pina-follow mo, sino ba? Is there something wrong kung mag-follow ka ng mga personalities? Abay, wala. Ako, marami akong pina-follow. Sila Rene Rowland, oh, Bas Rijken, Joseph Prince, Joel Osteen. Oh, sino pa? Marami akong pina-follow. Oh, anong pangalan ng founder ng TBN? Oh, si John Crouch, si Paul Crouch, pati yung mga anak niyang Macho Crouch, pina-follow ko sila. Oh, Hillsong, Darlene Zschech, pina-follow ko. But lahat ng pina-follow ko, I'll make sure lahat kami followers ni Jesus. Hindi ba? Okay, so yan po ang aking point. Minsan, may mga lumalabas sa social media, pina-follow mo agad, ka-follow-follow naman ba? O, ayan naman ang aking katanungan. 'Di ba? Sometimes, hindi naman nagbibigay sa iyo ng magandang kapakinabangan. Wala naman din benefit sa iyo, materialism o ano pa man sa materialistic way, wala rin naibibigay sa iyo. Ikaw pa nga nagbibigay sa kanila ng views para kumita sila eh. 'Di ba? So, <clears throat> ito ang gusto ko sabihin, hindi ka pa ba nagsasawa? 'Di ba? Sa tagal, tinanda mo na, ilang taon ka na, hindi mo pa kilala ang dapat i-follow. Okay. So, I don't have anything or I'm not against following someone on FB as long as you follow someone who is worth it of following. 'Di ba? Worth it na pina-follow mo dahil may kapakinabangan ka, especially pagdating sa iyong spiritual. Yun po yun. Ako, hindi po ako magkakaila. There are some celebrities na naka-follow sa akin. Nakikita ko lagi lumalabas, Carpenters, Bee Gees, Janis Joplin, The Eagles, yan, naka-follow sa akin yan. Pero hanggang doon lang because sila po ay aking mga hinahangaan when it comes to art, no? Corita, yan, no? Ewan ko lang kung may ano siya, pero sinusubaybayan ko yung vlog ni, yan, Julius Babao. Ay, nako, mag-follow kayo kay Sir Julius Babao. Ha? Julius Babao, follow niyo yan. Nakakatulong yan. Yon. Ayun. Pero, I suggest Rene Rowland, yan, Bas Rijken, ano pa, Tony Evans, Jimmy Evans. So, maraming kapakinabangan to follow people na alam mo na kapag ka nasama ka sa rapture, hahanapin mo siya sa heaven, pasasalamatan mo, ay dahil sa vlog mo, naligtas ako. Dahil sa vlog mo, nakilala ko si Jesus Christ. Ayaw ka ba nun? Oh, di ba? Pag natuto ka sa mga taong ito, ha? Pag natuto ka sa mga taong ito, syempre, wag nating iwala ang Daily Good Vibes. Ito naman po ang intensyon nito, napakalinis.
Para ang mga tao makakilala kay Jesus. Okay? Pag sinabi kong Daily Good Vibes, si Jesus yan, not me. Dahil sabi ko nga po sa inyo, kung matatandaan nyo, siguro ng isang linggo, I just started this vlog in a sense of trying it, not in a sense of continuing on it. Okay, tandaan po ninyo yan. Ito pong vlog na ito ay si Jesus ang nagpurso. So, when you follow Daily Good Vibes, it means you're following the Lord, not me. Okay? I'm just an instrument used by Jesus para maiparating sa inyo kung ano yung gusto niyang ipasabi sa inyo. 'Di ba? Siyempre, makinig po mabuti, nakasalig sa salita niya ang Biblia. Ganyan po yan. Walang masama kung gusto niyo mag-follow. Well, kung pinapollow niyo yung mga ibang mga sobrang sikat na celebrities, it's up to you. Pero kung celebrities ang gusto niyo, i-follow niyo si Amy Austria. Okay? Huwag niyo kalilimutan si Amy Austria, 700 Club, Miriam Quiambao, yan, i-follow niyo yung mga yan. Kasi mga Kristiyano, may kapakinabangan. Yes. Catriona Gray, i-follow niyo yan. Nakakatulong yan. Mga sister natin sa Lord yan, ha? Yes. Siyempre ako, i-ano ko rito yung may pwede kayong mapakinabangan sa music, Darlene Zschech ng Hillsong. Merriam Webster ng Hillsong. Yan ang mga karapat dapat nga naman na i-follow. Dahil pag pinollow niyo yung mga yan, blessings will follow. Dahil mag-o-overflow ka ng blessings ni Lord. Lagi kang on fire kay Lord. In love kay Lord. Hindi dun sa pag-follow mo, kundi dahil nare-remind ka dun sa ginawa ni Jesus sa cross. Yun lang po for now. Bye-bye.